Ayan guys, ito yung adobong chicken wings natin. Ayan, marami pa siyang tubig. Ayan. Mas masarap yung mas malambot ang ano, ang chicken natin guys. Guys, naamoy ko na yung last, ay nung am, na ano amoy niya. <laughs> Sarap yung amoy. Ayan, patuyuin mo muna natin ito guys. Mas masarap kapag matuyo. Yung iba kasi mas gusto nila yung may sabaw-sabaw konti. Pero kapag ganitong frozen na ang ano luluto natin guys, uh, mas masarap yung walang sabaw. Kapag fresh ang niluto natin na chicken, ayan, mas ano siya, mas masarap yung sabaw niya. Lalo na kapag uh, mga bata ay gusto-gusto nung sabaw ng adobo natin, kailangan na lagyan natin ng sabaw konti. Ayan siya. Guys, mag-aadobo po tayo ng chicken wings. Pero bago natin na lutuin ito guys, pinapakuluan ko muna bago natin lagyan ng mga uh, ingredients. At itong tubig niya guys ay aalisin ko ito. Ayan. Ano ko muna. Pakul- Alisin natin yung tubig guys at huhugasan natin mamaya para ano siya. Hugasan natin. At bago ko siya pinakuluan guys, hinugasan ko din muna siya. Ayan, ano na natin sa water. Para mas ano siya. Kasi ito guys ay frozen siya, kaya hugasan natin maigi. Ayan siya guys, nahugasan na natin.
Ito yung ilalagay natin ingredients natin guys. May ano tayo, sibuyas, uh, bawang, at saka lalagyan ko ng ano, ng luya. At syempre guys, lalagyan natin ng paminta at saka yung suka natin mamaya. First, ilalagay ko muna yung sibuyas natin. Kanya-kanya tayong ano guys, style sa pagluluto. Ganito kasi ako magluto guys. I-ano ko muna ito. Ayan. Tapos, ilagay ko na yung mga ano niyan. Tapos, lagay na natin ng luya at saka yung bawang natin. Ayan, igisa-gisa muna natin siya guys. Hindi ko pa nilagyan ng manteca. Hindi ko lalagyan ng manteca ito guys. Mas masarap kung ano. Lagyan natin kunti ng patis. Kunti lang siya. At lagyan na natin ng syempre guys, lagyan din natin ng ano, red sugar. Kunting red sugar lang ang ilalagay natin.
Ayan guys, ito yung adobong chicken wings natin. Ayan, marami pa siyang tubig. Mas masarap yung mas malambot ang ano, ang chicken natin guys. Guys, naamoy ko na yung last ay ng am, na ano amoy niya. <laughs> Sarap yung amoy. Ayan, patuyuin mo muna natin ito guys. Mas masarap kapag matuyo. Yung iba kasi mas gusto nila yung may sabaw-sabaw konti. Pero kapag ganitong frozen na ang ano luluto natin guys, uh, mas masarap yung walang sabaw. Kapag fresh ang niluto natin na chicken, ayan, mas ano siya, mas masarap yung sabaw niya. Lalo na kapag uh, mga bata, ay gusto yung sabaw natin, kailangan natin ng sabaw konti. Siya.